Nakapag-savings po tayo ng malaki.
Hinigop nyo yung pera ng D P W H.
Yun na nga, doon tayo, doon natin kukunin.
Bakit kasi yung na-highlight mo yung forty-eight lang? Ah, sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep ah, Yap ang na, parang yun ang natandaan mo? Pati,
Kasi yun po yung, yung po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung oh, bumungad sa akin, Your Honor.
pero marami kayo, may backup, may kung may advance party ka mo. Ilan ba kayong, sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Zaldy Co?
Total ko parang nasa ninety plus eh.
So, kung ninety plus, meron ka bang natatandaan ng mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka ng totoo. Ilan, sino-sino yung kakilala mo sa Marines?
Sa Maris, mayroon mga sila ano, uh, Jubit Bunagan,
Sige.
Mark Bunagan, uh, Alan Colisio.
Maliban sa Marines, meron din bang ibang serbisyo? Halimbawa, police meron?
Mayroon din. Mayroon pulis sa uh, anim na ano, anim na galing sa P S P G.
Kung sakasakali, meron nakakarinig sa mga pa- ah, kasama mo at ah, sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, tumarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin?
Yes, sir.
Salamat po, Mister Chair.
Senator Pangilinan.
So dinideny mo ha na hindi ikaw ang nag-facilitate ng pag-issue ng fake.
Hindi po talaga, Your, Your Honor. Ka- ka- ako po, kung ang sinasabi ko nga po, kaya ko pong panindigan ang aking salaysay. Kasi ano po eh, na meron pong, kung mai-retrieve lamang po yung video, lahat po sila doon, nakapila po sila doon.
So sino ang nandoon nagbibigay ng kwan, nag, uh, gumagawa ng I D? Magbigay ka ng pangalan.
Ay, a- ano po yun eh, pa iba-ibang, ano po yun na empleyado po, papalit-palit po ng mga.
Sige, magbigay ka ng pangalan para ipatawag natin dito. Alam niyo, naubos ang pera ng Pilipinas dahil sa inyo eh. Pina-allow niyo sila doon maglalaro ng fake na I D. Kaya hinigop niyo yung pera ng D P W H.
Ah, ah, Your Honor, kung mamarapatin niyo po, nung makilala ko po sila, naglalaro na po.
Oh. Sa, balik-balik lang tayo sa tanong ko.
Opo, opo.
You can give me names kung sino ang gumawa ng I D nila.
Hindi ko, wala po akong knowledge, sir, pagka pangalan po eh. Pero yung mga,
Sino nga ang tao doon? Ikaw nga nag-escort doon, papunta doon. Sino gumagawa ng I D nila?
hindi ko na po maalala, sir, ay, Your Honor, kasi twenty, since twenty twenty-two pa po yung pangyayari po na yun.
Sure ka, ha?
Opo, opo.
You are, uh, you can be cited in contempt pag nagsinungaling ka dito.
Kasi hindi po ako nagsisin.
Ikaw lang ang hindi milyonaryo na makukulong ngayon dito. Lahat yan, milyonaryo yung na, bilyonaryo yung na-contempt namin.
Yung,
Ikaw, wala kang pera, pero mag, sasama ka doon sa baba.
ako, ako nga po, Your Honor, yun po ang kinakasama ko ng loob. Siyempre,
Ah, huwag ka lang umiyak, huwag ka lang umiyak.
yung, hindi po, ang inaano ko lang po, yung, pati yung mga anak ko, saka yung nanay ko na nananahimik po, na, mada, kami po, lumalaban lang po ng pareha sa buhay.
Huwag ka na. Hmm. Hmm. Alam ko, empleyado ka lang dyan eh. Pero yung nga lang, tulungan mo kami na makuha ang katotohanan. Kaya ka pinatawag dito. Kasi kung uh, alam namin na ikaw na diretso, hindi ka na namin tanungin. Papusasan ka na namin diretso. Kaya tinatanong ka namin para malaman namin kung sino itong malaking sindikato na ito eh. Parang paggawa ng programa hanggang pag-implement, hanggang sa paglustay ng pera na nakamkam nila.
Kasi,
Kasama kayo sa sindikato dahil uh, kayo ang uh, nagbigay ng I D na fake.
hindi, hindi po talaga ako, ako,
Okay, wala. Wala kami ibigay na pangalan.
wala, wala po ko kasi po akong kinalaman po, Your Honor, talaga.
Ma-retrieve mo yung uh, C C T V doon na uh, twenty twenty-two, hindi malabo na.
Kung, kung,
Sabihin naman ng C C T V na good for uh, one month lang maximum yung retention ng memory ng uh, C C T V namin. twenty twenty-two, malabo na.
pe,
Kaya I am relying your human memory, not the C C T V memory.
ah, Your Honor, pwede pa pong pagbasihan yung membership card nila. Kasi real time po yung pictures po nila doon eh. Yung kung ano po yung picture nila doon, yun po yung araw na nagsipirma po sila nung ginagawa nila yung, yung card. At doon, doon din po nila presenta yung mga I Ds.
Okay, sige. Hanapin namin yan. Not, uh, you're not yet off the hook, ha?
Opo. Op.
Papatawag ka pa rin namin.
Okay lang po, okay lang po, Your Honor.
Ha? Ha?
Maraming salamat po sa pagbibigay niyo na po ng, ng chance sa akin po.
Thank you. Salamat. Uh,
Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami Noong December five, two thousand four, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or A K B kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung, ah, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mister Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Ay, sir. Eh, yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty det-, detail ako sa basura, pumupunta kami sa twenty-eight Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde six, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng A C I S Party List. Apat na put anim na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura.
Bago ang, bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph twenty.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa.